Fact boys and girls, anong lagay? Aba eh, di ba alam naman natin kung ano ang tip? Yun yung extra pera sa waiter para sa good service, di ba? <laughs> Eh sa Japan, kakaibang sistema. Grabe no? Doon, bawal mag-tip. Oo, tama ang narinig mo. Hindi lang hindi inirerekomenda, kundi talagang maaaring magdulot ng kalituhan sa staff kung magbibigay ka. Kung iisipin mo, sa karamihan ng lugar o bansa, tip ay tanda ng appreciation. Pero sa Japan, iba ang mindset nila. Pambihira, di ba? Eh bakit nga ba ganito? Una, kailangan mong maintindihan ang kultura ng trabaho sa Japan. Sa Japanese society, ang trabaho ay hindi lang trabaho. Ito ay isang obligasyon at karangalan na dapat gampanan ng may dedikasyon. Ang serbisyo ay ipinagkakaloob dahil ito ang tama at propesyonal na gawin, hindi dahil sa karagdagang pera. Kung magtitip ka, pwedeng isipin ng empleyado na bakit kailangan ng dagdag na bayad para sa ginagawa kong trabaho. Medyo awkward, di ba? Isa pang dahilan, sa Japan, mataas ang pagpapahalaga sa integridad at respeto sa trabaho. Ang pagbibigay ng tip ay maaaring magpakita ng motibo na parang sinasabi mo sa empleyado, "Hindi sapat ang ginagawa mo." Aba eh, maaaring magdulot ito ng kalituhan o pagka-offend kahit na intensyon mo ay pasasalamat lang. May mga kwento rin ng foreign tourists na nagbigay ng tip sa hotel staff, tapos ibinalik sa kanila ang pera na may pahayag na "Hindi po namin tinatanggap ito." Para sa buong video, nasa video description ang link. Shing!
Your daily facts, sights, and history. Fact Your Daily legends, what ifs and mystery. Fact Your Daily, bawat araw ba.